Yan. Ganun talaga. Ayan. Ang aming makiboy. Saan punta mo, Wak?
Walking, walking down the street.
Yan. Mag-walking-walking siya. Ako naman magtingin doon sa bulaklak. Malay, punta kayo sa malayo.
Ewan ko, mama.
Bye! <laughs> Ala. <laughs> Oh, ala, tumakbo pa. <laughs> May ibon kasi. Ayan. Punta sila sa malayo. Ayan. Bye-bye. Ingat. Bye-bye. <laughs> Ala, ang day, agay, agay. Sumama ka na. Ayan. Ako naman dito. Siyempre, sa secret nating bulaklak. Ayan, tingnan nyo naman yan, oh. Wow, ang ganda talaga, no? Ang laki na, oh. Tapos, oh, ang daming, ang dami pang hindi namumunga, oh. Dami pa, oh. Dali lang. Yan. Tingnan nyo naman yan, oh. Marami pang, ano, bubuka. So, sunod na araw, mag-video tayo ulit. Ito, oh. Ang ganda siguro nito. Ang lalaki, no? Tingnan mo, ang lalaki. Rose yan, ha? Rose. Yan, oh. Iba. Yan ako ipakita sa inyo. Tingnan nyo. Yan, oh. Nagtago, oh. Wow, ang ganda, di ba? Asa ka. Mm, yan yung mga gusto ko dito. <laughs> Baka may pupo dito ng alaga ko. Ayan. Yan. Yay, ang daming bunga, oh. Ang daming bunga. Ang daming bulaklak na hindi pa bumubuka. Tingnan nyo yan, oh. Ang dami. Ayan. So, tingnan natin dito. Yan na. Sayang ito, oh. Nakayuko na. Pero tingnan mo, oh. Kay ganda ng bulaklak. Yung isang araw, inano ko na to. Kaya lang, kulang konti pa nga, oh. Yung, yung, yung bubuka pa lang yung iba. Ang dami, oh. Yan, oh. Yan dito, guys. Mga bulaklak dito ngayon. Panahon ngayon ng timbunga ngayon ng bulaklak. Dito tayo. Anong mayroon dito? Oh, mayroon silang tinapon dito, oh. Sayang naman to. Ano ba itong tinatapon nila dito? Alam, alam mo, guys, namamasura din kami kasi nagtatapon sila dito ng ano eh. Guys, tingnan natin ano natin. Yun, oh, may tinapon sila dito na medyas, oh. Malay mo, maganda pa. Diba? Tingnan natin. Oh, maganda pa. Tingnan natin. Tapon natin. <laughs> Tapon natin to. Tingnan dito.
Tingnan natin, baka maganda pa yung mga medyas. Tapos itong halaman gusto ko. Ano to? Hmm, pagkain. Meron silang tinapon dito. Ano yan? Ay, meron mga tinapon dito. Oh. Ah, pagkain. So itapon. Ito gusto ko to guys. Gusto ko tong bulaklak na to. Oh, may medyas dito oh. Tingnan natin baka maganda yan. Kunin natin to. Itong halaman. Oh, ang ganda oh. Kunin natin to. Alagaan natin. Dali. Gusto ko to. Alagaan natin yan guys. Di ba ang ganda? Sige, tingnan natin. Oh, mayroon akong halaman. Nakakuha pa ako. Madalas kami kumukuha dyan ng, ng ano guys. Dyan, oh, nagtatapon dyan sila madalas ng ano, mga kung ano-ano na lang. Yung kasama ko nga nakakuha dyan ng speaker. Ang ganda talaga. So, uwi na tayo guys. Iuwi natin to sa bahay. Hindi na ako mag-video sa bahay kay bawal. Yan. Yan yung ating naharbat ngayon. So, palakihin natin to. Rose, kay ano kaya to? Orchids. Eh, yung orchids ba to guys? Hindi ko alam eh. Ang ganda ng lagayan, oh. Paso ba? Ang ganda. Ayusin natin, oh. May ano pa, oh, tumutubo na, oh. Alagaan natin. Alagaan natin yan. Let's go guys. Ah, itong medyas, titingnan natin anong maganda. Tinapon nila. Sayang naman. Pang winter din yan. Kaya guys, akit uwi na ako sa bahay ha. Yan. Paano natin to dalhin? May parcel ako. Ito, may parcel sila. Kita ko doon sa may harapan ng ano. So ngayon, iuwi natin <laughs> to. Sandali lang, paano ko to dadalhin. Okay guys, patayin ko muna guys ha. Kasi may kailangan ko ipasok din yan. Lakas ng hangin, oh. Tingnan mo, oh. Ang daming ano. Itong puno kasi na to. Panay, ano, hangin ngayon. Kaya kawawalis lang, oh, ayan, oh. Sus ko, day. Ayan. Hanggang ganyan na lang tayo. Kaya ang dami ng ano dyan, oh. Dami ng ulit dahon. Tiglagas kasi ngayon, eh. Yan lang, guys. Okay, guys, ito yung napulot natin na ano, na medyas. <laughs> Pilian natin kung <laughs> anong maganda. Kailangan natin. Maganda yan, oh. Kailangan natin ano. Yan, oh, mukhang, huh? Hindi naman mabantot paa niya. Oh, maganda mga medyas, oh. Adidas kaya yan, oh. Yan. Sayang. Oh, ang gaganda pa, oh. Kasya ko to. Maliit naman pa ako, eh. Ayan. Pero yung mga pang winter, hindi natin kukunin. Ganda, oh. Medyo kailangan lang labahan. Hindi pa butas. Oh. Kasi <laughs> mahal kaya to pag binili mo. May mga pangit, hindi na natin anuhin. Ito, pwede yan. Yung makakapal, ayaw ko na lang. Kasi, pang winter yun. Ay, meron pa naman ako pang winter. Ito, gusto ko to. Yung mga ganito. Gray. Yun, pang winter to.
Baka gusto yan ng kasama ko. Ito pa, oh. Yan! Ang ganda nito. Uh-uh. Hugasan lang natin. Pero wala naman amoy. Yung paa, wala naman. Kasi kadalasan sila dito, maaamoy talaga yung mga paa nila. Pero mukha naman hindi. Ayan. Ito, may green. Tingnan natin itong green. Sayang din to. Mahal kasi ng medyas din pag bumili. Oh, magaganda pa, oh. Medyo manipis lang, pero pwede na to pang summer. Kasi lalo na pag mag-exercise. Exercise <laughs> daw. Puro, puro lang plano eh. Masarap mag-exercise sa banig. <laughs> Kung pwede lang pag-exercise, mag matulog. Habang natutulog na exercise. Eh, ang ganda na. Grabe ang kulay. Orange na orange. Orange. Ay, pink ba yan? Ano ba yan? Pink pala. Ayan. Mahilig siya sa pink. Girl siya. Ayan. Pwede pa, oh. Mapakinabangan pa lahat, no? Hmm, ito, oh. Yung iba siguro. Ito, ito. Pwede pa to. Ibabad ko lang yan para gumanda ang kulay. Yung ito, pang winter, ayaw ko to. Ito rin pang winter. Huwag na yan. Huwag na yan. Ito lang pwede. Babad natin. Magagamit natin to next winter. O ngayon summer, pag exercise, pwede to. Yung mga ganito. Maiiksi lang. Yan lang guys. So, nakatipid tayo. Mayroon na tayong <laughs> pang ano. Diyan, madalas dyan nagtatapon talaga ng mga ano. Ano kaya ito? Uniqlo. Madalas dyan nagtatapon ng mga kung ano-ano. Kaya kinukuha namin. Mayroon dyan mga sapatos, damit. Magaganda pa. Minsan yung binili, parang binili nila na hindi nila nagustuhan, tinatapon nila. Mga bra na hindi nila nagustuhan. May, may tag pa kasi kaya alam namin na bago. Ayan, sige. Ayan na guys, nakatipid na tayo. Ating medyas na binasura. Hi guys, ayan. Tingnan nyo guys. Namunga, namulaklak na ang puno ng orange. Ayan. Orange. Sa atin, ano lang naman to. Dalandan. <laughs> Tawag nila kasi dito orange. Napagaya-gaya na lang ako. Ayan, oh. Ang daming bung, ang daming bulaklak. So, itong bulaklak na to, pag hindi ito mga lagas, lahat to magiging dalandan. Sa ang dami niyan. Ang li-, yan yung puno namin, maliit lang yan, pero ang daming sanga-sanga. Yan, kita mo. Tapos may haharvestin na naman si Inday. Puhon, ayan. Ayan, oh. Bawat sanga, makikita mo. Dito, oh, mababa pag mamu, ano to, bagsak na to kasi sa bigat na ba? Sa daming bunga na ng ano. Ito, tingnan nyo naman to, oh.
Tingnan nyo to guys, oh. Yan. Pag hindi ito malagas, ada, kawawa yung sanga na to kay liit-liit. Bagsak yan. Sanggi yan, kumbaga. Mapuputol, pero tukudan na lang natin. Alalayan na lang natin siya ng ano. Yan, ang dami talaga. Alalayan na lang natin siya ng kawayan dyan. Tukudan na lang natin. Yan, tingnan nyo, oh. Ganun kadami. So, may vitamin C na naman tayong libre. Libre na naman tayo sa vitamin C, ano? Tingnan nyo yan, oh. Ang dami talaga. Ganyan ang puno niya, oh. Yan dyan, oh. Ganyan, yan, oh. <laughs> Yan. Inaakyat ko pa yan. Oh, matibay siya, ha. Kahit mali, maliit yung sanga. Hindi na basta napuputol. Ang taba ko, eh. Kayang-kaya niya ako. So, may aabangan tayo next time.
Oh my God!
Dito, pinutulan kasi yan ng mga sanga dyan.
Wow!
Dahil sobrang dami na ba? Parang binawasan na lang. Ito, oh. Asa ka pa. Ayan, oh. Yan. Yan ang ating aabangan next time. Yan. Ito naman, meron pa dito guys, yun yung, yun yung pipa. Oh, ang dami na rin siyang ano, nakita nyo. Ayan, may mga bunga, may mga bilog-bilog na rin yan, oh. Yan, yan, oh. Bunga rin yan, nakakain din yan, prutas din yan. So, dalawa yung prutas namin dito na abangan. Mauuna ito, pipa. Mauna yan sa mahinog. Ito by September pa to. First week, ay, mga second week, ganyan, makakain na rin yan. Malam, masarap na yan. Oh, minsan, pumapasok na rin ng October. Minsan, depende kasi kung maaga namunga o mas late. Yan, sa tingin ko mas maaga siya ngayon. Da. Ayan, yan. Ang daming bunga niya, guys. Hanggang dito na next time. Pag nahinog na to. Pag malalaki na, eh, babag natin ulit. Yan lang, guys. Thank you. Thank you for watching. Yan lang, guys. Ang ating vlog, guys, konti-continue lang kasi kung ano yung <laughs> pwede natin i-vlog yun, ibabag natin. Pag hindi pwede, siyempre, wag natin ipilit. Okay? Bye-bye. Thanks.